Ikinagalak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagsuporta ng mga Pilipino sa Bagong Pilipinas. Muli namang ipinaliwanag ng Pangulo ang diwa ng pagbabago na dala nito. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Binibigyan din dito ang kahalagahan ng maayos na trabaho mula sa amin sa pamahalaan.
Bagamat pagbabago ng lahat ang pinakadiwa ng Bagong Pilipinas na inilunsad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R.
Sa bagong Pilipinas, babago
Marcos Junior, binigyang diin ngayon ng Pangulo na dapat magsimula ang pagbabago sa mga nasa gobyerno.
pamahalaan. While power emanates from the people, change begins from God.
Sa kanyang latest vlog, sinabi ni Pangulong Marcos na sa ilalim ng Bagong Pilipinas, tinitiyak ng pamahalaan na maayos ang pagbibigay ng serbisyo ng lahat ng lingkod bayan.
Bawal ang tamad at makupad sa pamahalaan. Bawal ang mga hindi tapat at nangungulimbat. Sa bagong Pilipinas, bawal ang waldas. Bawal ang mga pang-api at naghahari-harian. You are servants of the people, not their lords. Huwag nating pahirapan ang taong bayan. Tapos na ang panahon ng pagkukuyakoy sa loob ng mga tanggapan ng gobyerno.
Ayon kay Pangulong Marcos, hindi layunin ng Bagong Pilipinas na mapagtakpan ang mga kakulangan ng gobyerno sa pagbibigay ng serbisyo sa tao. Isa niya itong imbitasyon sa lahat ng Pilipino na makibahagi sa paghahanda at pagpapaganda sa ating bansa. Hindi rin ito isang uri ng pagbabago sa pamahala na magtatapos sa kanyang termino, kundi tatawid sa mga susunod pang administrasyon.
Ito ay panawagan para sa kolektibong kilos tungo sa pagbabago ng ating pag-iisip, pananalita at gawa.
Para sa Pangulo, mahalaga ang ginagawa ng bawat Pilipino sa kahit anong larangan, lalo na kung ginagawa ito ng magaling at may disiplina.
Malaki ang inyong maitutulong, mahalaga ang inyong ginagawa. Ang disiplina, pagiging mahusay at magaling sa kanya-kanyang larangan, at pagmamahal sa bayan. Ito ang mga sangkap ng isang makabagong Pilipino.
Naniniwala si Pangulong Marcos na magtatagumpay ang Bagong Pilipinas kung magkakaisa ang bawat Pilipino. Wala aniyang puwang sa Bagong Pilipinas ang paninira at paghahatakan pababa.
Unahin natin ang ating bayan. Magbago na tayo dahil walang bagong Pilipinas kung walang bagong Pilipino.
Alan Francisco, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.